Almusal, laing, Shanghai, tsaka sopas.
Cek
Kain tayo.
Ke.
Almusal.
Ke.
Hindi ako mahilig bumili ng sopas pero parang gusto ko siya ngayon.
Ke. Ke.
Hmm.
Mama, bili ka na mm, kaparo ko.
Shanghai. Papasok ko ngayon kasi ako ka bibili ito kasi papa mo dyan.
Bukas. Papa dyan.
Hmm?
Ooh!
Nasalo niya. Ayaw mo bibili nito? Oh, sarap nito.
Uy!
Oh.
Eh.
Bebe, oh. Hindi sila kumakain ng anong sopas.
Ngay, ay, acing.
Bak bakit daw yung sopas mano? Hindi siya matamis.
Acing.
Masanay sila sa ano, yung macaroni salad.
Taka ita. Kung, kung, kung binigay
Ako kaya ko naman.
Buhok mo!
No.
Hindi ko siya gusto pero kaya ko naman kainin.
Aba, ganun ako. Ito. Ganun ako.
Nahanap siya ng katawan ko ngayon, yung ano, ng tiyan ko.
Mm, yan ako. Ito, galing ako.
<laughs> Yung ganitong mainit na soup.
Ito. Pa.
Hmm.
Hindi ito pa. Pa ako.
Marasal. Ha?
Pinapal ko.
Hmm, tingha pa.
Bulad?
Bulad? Bulad ang halo?
Hmm. Mga
Ba, kumakain ka naman ng tuyo ah.
Abang pagbuang gaya din halo.
Hmm? Ang arte nila. Hindi niya gusto kasi may halo daw na tuyo. Ako okay naman sa akin.
Bulad sa din sa bulinaw.
Hmm?
Bulad.
Ano, tuyo? Na.
Hindi sa bulinaw. Ako sa bulinaw.
Dilis?
Hmm.
Hmm, ang dami mong arte. Masarap ano? Anghang, no?
Mahal ba?
Hmm?
Ah.
Pataktak ako. Pa ako.
Ayaw ng isa ko. Ayaw kumain ng ano.
Papi, papi.
Okay naman siya kasi medyo maalat. Maalat saka maanghang. Ito sopas gusto mo.
Be.
Bebe, oh.
Hmm?
Hmm.
Hindi ako bibibigyan ako.
Bibi ka namin. <laughs> Sabaw lang yung it. <laughs> Ayaw niya kainin yung... Sabi pala ni Ganji, Ma, bakit may mga gulay yung ano?
Hindi.
Yung macaroni salad. <laughs>
Wow, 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 wow. Oy.
Mm.
Bungkol ka.
Mm.
Mata.
Ito gusto mo ko yun?
Saan? Ah, mainit kasi ako tapos siya na rin.
Ito ito.
Shanghai? Ang turon. Wala yung turon to.
Oy! Ew. Yak, yak, yak. Mm.
Magkabel ka. Kuya, pero hindi tuyo. Bulinaw.
Ay, mga kasi iba-iba kasi ang ano. Luto ko naman. Ikaw lang naman hindi kumakain yan eh.
Naka, bulinaw.
Tuyo, kumakain ka, di ba?
Nakatuyo. Tapos ko ihalo.
Ate ko talaga.
Ah! Yak.
Ako nakakain yan. Kaso, ano, ang anghang. Acidic kasi ako eh. Ayoko na masyadong maanghang. Sa gata pa, di ba? Ay, gata. Mm. Pag-trigger sa ano may acid.
Ano na yun?
Hmm?
Ano na yun?
Brarashes ako. Dalawang araw na walang ligo. <laughs>
Tatlo na kaya.
Hmm?
Tatlo na. One linggo.
Hmm? Tama yung linggo, naligo ako linggo eh.
<clears throat>
Pangatlong araw ko dito ako naligo ngayon.
Mawak na sa mama.
<laughs>
Wak.